Tingnan niyo mga inday.
Ang bilis na maglakad ni Baduday, oh. Tingnan nyo, day. Ay, nako. Kailan pa kaya ang tumaba? Aray, aray, mali-mali naman yung mga ginagawa nito. Talaga to taga-video na to, hindi marunong. Ay, nako, buhay. Ayusin mo nga, ani.
Oo.
Hindi ka marunong, ha? Ayan, naglalakad na po kami niyan. Umpisa na kahit mainit-init, pero maganda po ang panahon. Ayan.
fifteen lang?
Dandahan lang po kami niyan kasi yan, oh, tingnan mo, ang dami namin yan naglalakad talaga.
Oh.
Hindi po namin alam yan na dami palang naglalakad ngayong hapon na to. Ayan sila Kuya Cha, oh, si Ray, si Tatay, si Nanay. Ayan, ang ganda ng panahon, ang ganda ng lugar. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan na sila guys. Ano ba to? Ayan, ang bilis namin maglakad, oh. Ay, naku, taba-taba na talaga ako.
Mabilis naman yung mountain bike eh. Yung ano?
Kuya Cha, hintayin mo ako, Kuya Cha. Ang bilis mo maglakad. Kuya Cha, Kuya Cha, Kuya Cha, Kuya Cha. Bilis mo maglakad, Kuya Cha. Habulin kita ngayon, tingnan mo lang. Ayan na si Badaday, oh. Oh, siya naman daw kuno. Siya naman daw maglakad. Pa-picture daw siya, pa-picture, pa-picture ka.
Upload ko to sa YouTube.
Mamaya, picturean ko yan. Oh, ganda ng panahon. Kaya kami lang dalawa dyan, oh. Iniwan na kami nila. Ayan. Harap naman po para maganda. Ayan. Ang taba ng mukha, kaya dapat mag-exercise tayo guys, no? Ayan. Ay, nako. Yan ang aking kasama, oh. Sige rag katawa. Sige rag katawa.
Mhm. Kanina pa.
Ayan guys.
<laughs> Tingin ka dito.
Thank you for watching guys. Hapit na miabot. Bye!